Guys, for today's video, alamin natin ang mga tips kung paano natin mapupuno or maa-unlock ang ating 60,000 minutes views na requirements para sa ating mga in-stream ads sa ating Facebook page or sa ating Facebook profile para po tayo ay makapag-set up na sa ating monetization tools. Unang-una nga guys ay malaking tulong po ang pagla-live natin. Kung magla-live po tayo, gawin po natin araw-araw. Minimum po yung 1 hour to 4 hours sa isang araw. Kapag nag-live po tayo ngayon, sikapin po natin maging continuous po ang pagla-live natin hanggang mapuno natin ang ating 60,000 minutes views. Dahil kapag pahinto-hinto po ang ating live, ay magbabawas din po ang minutes views natin. Ayan guys, pangalawa nga pong tips, kailangan po natin ang mag-upload po tayo ng long form of videos. Aside po sa pag-upload natin ng ating mga reels or short form of videos, mag-upload din po tayo, pagsabayin po natin pag-upload ang reels at ang long form of videos para po malaking tulong po yung pag-upload natin long form of videos kasi mahaba-haba po yung minutong kailangan nating gugulin sa panonood niyan. Kung marami pong nanood sa iyong long form of videos, malaking tulong po yun para madagdagan ang iyong 60,000 minutes views. At ang pangatlo nga po ay maging consistent po tayo sa ating ginagawa. Ibig sabihin po, araw-araw po tayo mag-upload, maging consistent po tayo. Kung ano man po yung ginagawa natin, kailangan tuloy-tuloy lang. At pang-apat nga po, kailangan po, or kung meron po kayong mga cellphone sa bahay, may kapatid po kayo, kung yung asawa mo, yung anak mo, yung mga cellphone, pwede mo pong gamitin ang cellphone nila para i-play po ang inyong mga videos. Yes guys, malaking tulong guys yung pag-play natin ng ating mga videos. Guys, try po natin ang ating mga tips kung gusto po talaga nating mag-improve or mag-success sa pagre-reels natin sa Facebook. Beside po sa mga tips na sinabi natin para mapuno natin ang ating mga in-stream ads na 60,000 minutes views, ay pwede rin po tayo magpa-boost. Kaya lang po, kung magpapaboost po tayo, ang alam ko po ay followers lang po ang nadadagdag. Pero yung minutes views po natin, kahit gaano man po kalaki yung views na makukuha natin, eh, hindi po uusad yung 60,000 minutes views. Tanging followers lamang po. Ayan guys, sana'y nakapag-share tayo ng munting kaalaman. Ayan, paki-follow naman po at ako at paki-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Happy viewing and happy earning. Thank you so much.